Uy! May bagong BFF si Teta!
Mayor Duterte, hello! Friends na tayo. Dahil hindi mo pinapanalo si Noy noong 2010, sa 2016 dapat manalo ko.
What? Pakilinaw nga po, Mayor Duterte. Tatakbo si Kris sa 2016?
Tatakbo si Kris 2016 pagka senador.
Wow! Bongga! Teka, ano po magiging role ni Mayor Duterte pag tumakbo na si Kris?
Ma'am.
And my soon-to-be co-host, Mayor Rody Duterte.
Mayor Duterte, ikaw na!
Mayor, promise yan, lahat kayo witness ko, ah.
Eh paano po, Mayor, kung sakaling kayo naman ang tatakbo sa pagkasenador? Ano po ang gagawin ninyo?
Pag ako ang tumakbo, pag hindi ako nag number one dito, pantay ka sa akin.
Oh no! Patay tayo kay Mayor! Paano po pag natalo kahit yung mga ini-endorso ninyo? Anong mangyayari?
Gusto pa ninyong mabuhay? O, gawain ninyong number one si Chiz. Pag natalo ito, patay kayong lahat sa patay kayong lahat sa patay kayong lahat sa akin.
Patay tayo dyan!